So yun mga idol, kung marunong tayo uh, kumain, dapat marunong din tayo maghugas. Ayan, hugas tayo ng plato mga idol kasi uh, tapos na tayong kumain. Kaya kailangan natin maghugas ng pinggan kasi nga wala man tayong katulong ito mga idol. So kailangan natin maghugas ng pinggan. Dapat lahat tayo uh, pagkatapos kumain, maghugas din ng pinggan kasi uh, nababawasan yung trabaho ng ating mga magulang. Dapat, pagka halimbawa tayo marunong mag, ano, uh, tumulong sa gawaing bahay, lubos-lubosin na natin. So, dapat, pagkatapos kumain, hugas agad ng pinggan. Ah, di ba? Para hindi tambak, hindi tambak yung mga hugasin. Ah, di ba mga idol? Ganun lang kasimple. O, di, malinis na yung ating pinggan. Thank you so much. Sa hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na kayo mga idol. Paki-like para update kayo sa lahat ng mga, ng mga video ni Tatay Vlog. Thank you so much and bye-bye.